Pag-usapan natin to. Unang-unang deepfake video na kumalat sa social media. Itong atake nila kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito po, ang napakatindi po nitong paratang na to at ang nakahuli po ng tao na ito ay walang iba, mga kababayan ko, kundi ang ating magiting na secretary ng Presidential Advisor ng Poverty Alleviation. Ayan, natukoy na po, mga kababayan ko. Kaya po pag-uusapan natin. Tukoy na yung nagpakalat ng deepfake video. Itago na lang natin siyang sa pangalang Panot, <laughs> mga kababayan. Opo, tama po kayo ng inyong narinig. Itago na lang natin sa pangalang Panot, mga kababayan ko, na dating nakadikit si Panot kay Pangulong Bongbong Marcos. Tama po kayo ng inyong naririnig. Hindi po kayo nagkakamali. Si Panort po yun, mga kababayan ko. Muntik na po siyang maging Panort at tuluyan naging Panot. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan, pero I just want you to know, mga kababayan ko, ang pangalan niya po sa channel ko ay Panot. Tama kayo ng inyong naririnig, mga kababayan ko. Ito sa balita, mga kababayan ko, fake news video na gawa-gawa ng napaalis na opisyal sa Malacanang. Sino itong dating opisyal na pinalayas sa Malacanang? Ito yung meron matindi to, ha? Matindi to, mga kapatid, mga kababayan ko. Tama po kayo ng inyong naririnig. Pinalayas po itong tao na ito sa Malacanang. Hindi na po ako magbabanggit ng pangalan, ha, mga kababayan ko. Hindi na po ako magbabanggit ng pangalan, pero just want you to know na ito po'y dating alalay ni Pangulong Bongbong Marcos. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. At tumatakbo, at sabi po sa akin, mga kababayan ko, tatakbo daw po itong senador sa 2025. Abay, matindi pala yung galit nitong tao na to, mga kababayan ko. Biruin ninyo, mga kababayan, biruin ninyo, eh, hindi na mananalong senador to kung ganito ang laban niya. Tagilid na siya ngayon, mga kapatid. Mga kapatid, ito yung mga nagsasabi na defend the flag, depensahan natin ang babalin natin ang Pilipinas, yung kumakanta ng bayan ko. Eh mga kababayan ko, mga taksil pala sa lipunan itong mga to, mga kababayan ko. Kaya ito po yung ibabalita natin. Mainit pa po ito, mga kababayan ko, ha? Mainit na mainit po ito. Sabi po dito, mga kababayan ko, ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan, literally, fake video na gawa-gawa ng napaalis na opisyal sa Malacanang, tukoy na, mga kababayan ko. Sabi po dito, tahasang sinabi ni Secretary Larry Gadon, binanatan ni Presidential Alleviation on Poverty, binanatan ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon, nitong Martes ang mga taong nasa likod ng pagpapakalat ng fake video para lamang ipakitang gumagamit ng bawal na gamot si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Tahasan pong binanatan na nga ni Secretary Larry Gadon itong mga taong ito at tila po ba, mga kababayan ko, dahil tumitindi po ang kanilang paninira lalong-lalo na sa ating gobyerno. Ito po, bilang isang taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos, binanata na nga po diretsuhan ni Secretary Larry Gadon itong opisyal na to. Sino nga ba itong opisyal na to, mga kababayan ko? Ayon kay Secretary Larry Gadon, umpisa lang ng panonood sa peking video, malalaman na kaagad na hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang gumagamit umano sa bawal na gamot. Sa mga hindi po nakakaalam, mga kababayan ko, meron po tayong ginagamit na pang-trace ng kung AI generated nga ba yan. Opo, tama po kayo. Meron po tayong ginagamit at ang social at sa sobrang lawak po ng social media world, mga kababayan ko, ng mundo dito sa atin sa social media, sa sobrang lawak po, mga kababayan ko, ultimo kahit ang mukha ko at kahit ang mukha ng kahit sino man ay pwede na pong ikabit kahit sa hayop, mga kababayan ko. Nagagawa na po ngayon dahil meron na po tayo tinatawag na quote-unquote AI. Yung AI na yan, mga kababayan ko, nag-generate ng isang scene, mga kababayan ko. Nag-generate po ng isang scene, mga kapatid, kung saan pinalitan po ang mukha ni Pangulong Ferdinand Bongbong. Pinalitan po ang mukha ng isang tao at inilagay ang mukha ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na may ginagawang karumal-dumal na hindi kanais-nais, mga kababayan ko, kagaya ng paggamit ng bawal na gamot. Subalit, mga kababayan, kung inyo pong mamarapatin, kung meron po kayong desktop o PC o laptop, meron po tayong pan-check o pang-check kung ito po ba ay AI, mga kababayan ko. Yan po yung deepware na kung tawagin natin, na makikita nyo po sa inyong mga Google.
mga kababayan ko. Yan deepware na pinagkakatiwalaan po ng buong mundo kung saan ma-identify po, kung peke po ba ito, mga kababayan ko. Number one, mga kapatid. Number one na pinagbasihan natin at tinignan natin, malaking peke po ang lumabas na video dahil sa deepware po, sinasabi po doon na yun po ay hindi totoo at peke. We identify that video na hindi makatotohanan dahil pinalitan. Ngayon, mga kababayan ko, saan po ginawa yung video na yon, mga kababayan ko? Ginawa po nila yon gamit ang Luna Art, mga kababayan ko. Yung Luna Art po na yan, mga kapatid, ay pwede po kayong palitan ng inyong mukha, mga kababayan ko. At pwede po kayong pasayawin anything, mga kababayan ko, because of artificial intelligence, mga kababayan ko, ng AI. Ganun na po ka-high-tech ang bansa natin ngayon, mga kababayan ko. Kaya mabilis po silang nakagawa ng isang deep fake video, mga kababayan ko. Ito pa po, mga kapatid, ayon po kay Secretary Larry Gadon, they don't even bother to use deep fake AI, artificial intelligence. Mga amateur ang gumagawa niyan, aniya, sapagkat wala man lang substance and reality ang sabi ni Attorney Larry Gadon. Ngayon, mga kababayan ko, totoo po yung sinasabi ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan. Wala pong substance at wala pong sustansya yung laman ng video. Hindi man lang makatotohanan para paniwalaan pa ng tao. Pero subalit sa ginawa nila, meron pa rin silang mga nalolokong tao gaya na lamang ng mga taga-suporta nila doon sa simbahan, lalong-lalo na sa Los Angeles. Mamaya, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit sa Los Angeles nila ginawa yan, mga kapatid. Sabi pa ni Secretary Larry Gadon, ang mga taong naglabas niyan ay mga natanggal sa posisyon, sa pwesto, sa palasyo. Ay, nako. Hindi ma-appoint na akala nila ay sila'y be trusted. Kaya dapat kanilang ma-appoint sila ang mga bitter. Hanggang ganyan na lang sila, paliwanag ni Secretary Larry Gadon. Aniya, mga kababayan ko, aniya, for more than 36 years, lahat ng paninira ay naibato na sa pamilya Marcos, which is that is true, mga kababayan ko. Naibato na sa kanila lahat ng paninira at lahat ng mga masasakit na salita. And yet, hindi tumalab anong nangyari. Nagkaroon tayo ng first majority elected president, only president who received the more than 30 million votes for the first time in the history in the Philippine election. Mga kababayan ko, yan pa po ang dagdag ni Secretary Larry Gadon. At sabi pa niya dito, mga kababayan ko, tahasang din binanatan ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko, ang mga organizer ng Maisog, mga kapatid. <clears throat> Ang sabi po dito, mga kababayan ko, Ang peking video na kumakalat ay kuha umano sa isang Maisug Assembly Filipino Association sa Los Angeles, California, which is yan nga po yung balwarte na pinamumunuan ng hitad na si Maharlika. Tama po kayo ng inyong naririnig, mga kababayan ko. Yan po, yung balwarte na yan ng Los Angeles na yan, yan po ay pinagbaharian at pinagkukutaan ng traidor at taksil sa bayan na si Maharlika. Sabi pa dito, ang insidente ay nagbunsod kay Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na utusan ang Philippine National Police Chief Rommel Marbil para bumuo ng task force at hanapin ang mga may kinalaman sa paggawa ng pagpapakalat ng peking video. Nanawagan din si Abalos sa publiko na gamitin ang tamang pag-iisip kung sakaling mapanood ang peking video at di mabiktima ng fake news, mga kababayan ko, literally fake news dahil sa kinakalat sa social media. This message is for the DDS, for the vloggers, for the what we call this, for the Maisog members, and the members of KOJC, the Kingdom of Jesus Christ, mga kababayan ko. Gusto pong sabihin sa inyo ni Secretary Abalos, fake news peddler po kayo. Opo, ang sagot ko naman po dito, yung mga vlogger po ninyo, sinungaling. Sapagkat mga kababayan ko, gumawa kayo ng deepfake video at pinakalat pa ninyo. Tahasan kong sasabihin dito, kahit kaibigan natin itong tao na to, mga kababayan ko, hindi po ko mangingiling. Pasensya ka na, ka-PL, isa ka sa mga nakita ko na nagpapakalat niyan. Ako kapatid, wala akong galit sa'yo, pero sana tinignan mo kung totoo o hindi. I'm not saying that you are fake news peddler, but ikaw ang gumawa, nagpakita sa taong bayan ng pagiging fake news peddler. Isa na din dito yung mga nagsipaggalingan nila mga vlogger. Even manghingi ng kape, yung mga tao nang hingi ng kape at tatlong unggoy sa loob ng isang telebisyon na wala namang network, mga kababayan ko, ay pinaniwalaan nila. At yung mga tao naman na naggagaling-galingan sa social media kahit wala namang ilaw ang tahanan. Isa na rin dito mga kababayan ko sa tahasan kong sasabihin doon mga kapatid, mag-ingat kayo sa inyong paglalabas ng video. Kung ako sa inyo, matapang kayo. Kala ko ba maisog kayo? If you say maisog, matapang. If you say maisa kayo ay nasa maisog. Duterte said, pumunta kayo sa maisog, ilabas nyo ang tapang ninyo. And this is what happened. Nilabas nyo ang tapang ninyo, ang ending nagtago rin kayo sa saya ng mga nanay ninyo.
Paano na lang ngayon, mga kababayan ko? Paano na lang ngayon? Paano na lang ngayon, mga kapatid? Paano na lang tong mga to? Paano na lang sila? Na until now, mga kababayan ko, ay nagkakalat pa rin na mga karumal-dumal na fake news. Even tropang Bisaya and Bisdak Pilipinas, di ba? Pinakinabangan nyo yung video, kundi ba naman makapal ang mga pagmumukha nyo. Alam mo, ngayon lang ako magsasabi in front of many Filipino, itong mga vlogger na to, for the views ang laban nila. Walang credibility, walang diskarte. Yan ba yung pinagmamalaki ni Banat By na mga vlogger nila? Nakakahiyang grupo ng mga DDS vlogger, pinagkalulo nyo ang sarili ninyo sa deepfake video. Hindi ako natatakot pangalanan kayo dito because that's true. Fake news peddler kayo. 'Di ba? Fake news peddler kayo. Dagdag pa ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko. Paliwanag ni Gadon, ang tangkang ito ay siraan muli si PBBM nanggaling sa Maisog Assembly sa Los Angeles ay isang malisyosong hakbang. Dapat hindi maisog ang ano niya eh. Hindi hakbang ng maisog ang pinangalan niya eh. Hakbang ng malisyoso. Dapat yun ang pangalan ng grupo ni Duterte. Hindi hakbang ng maisog, hakbang ng malisyoso. Malisyosong maisog na <laughs> maisog para sirain si Pangulo ang Marcos administration na mga nagawa ng para sirain ang Marcos administration na nagawa ng mga taong mukhang pera. Literally, sinabi ni Secretary Larry Gadon. Kaya, yung mga pulburon-pulburon na yan, bale wala na yan. Kung ako sa mga gumagawa niyan, sige, ipagpatuloy ninyo dahil wala lang yan palang paraan yan. Ninyo, yan lang ang paraan ninyo para kumain dahil diyan kayo kumikita ng pera. O, di ba? Tinamaan kayo sa sinabi ni Secretary Larry Gadon? Kaya yung mga lumalaban sa gobyerno, gumagawa ng content, tandaan ninyo to mga kababayan ko. Tama po yung sinasabi ni Secretary Larry Gadon. Napatunayan na po natin mga kababayan ko na for the views lang ang mga tao na yan. For the views lang yung mga tao na yan dahil mga kapatid, kung wala po silang maibabato kay Pangulong Bongbong Marcos at wala po silang isyong mahahanap sa social media, wala pong pangkain ng mga pamilya niyan. Tahasan na pong sinabi ni Secretary Larry Gadon yan para po malaman ninyo, yan po ang katotohanan. Sapagkat isa rin po sa nakita kong matindi-tinding, what we call this, matindi-tinding mga ebidensya. Naaalala nyo po ba ito, mga kababayan ko? There is a green curtain behind sa likod ng fake news video na yon. Ito po mga kababayan ko, sana po pamilyar kayo. Kung mapapansin nyo po mga kababayan ko, andito po si Vic Rodriguez, yung mga isog sa Los Angeles mga kababayan ko. Los Angeles po ito ha. Sa Los Angeles mga kababayan ko. Ayan po mga kapatid sa Los Angeles, at yung video po na yan ay doon nila kinuwanan. Ayan mga kababayan ko. Bingo-bingo na naman ang mga DDS dito. Walang lusot mga kapatid. Iisa lamang venue ang pinagkuhanan ng video at gumawa ng AI video para lang manira mga kababayan ko. Ito po ang patunay ha mga kababayan ko. Sana pamilyar po kayo sa green screen curtain na yan. Oh, mga kababayan, sa tingin nyo po ba, hindi pa po ba magbabago ang isip ng mga naniniwala kay Duterte dito? Hangal pa rin po ba kayo't naniniwala kayo sa mga taga-suporta ni Duterte na until now mga kababayan ko na hindi nila ma-prove na meron talagang pulburon? Buti pa ako mga kababayan ko, nakapagpakita ako ng pulburon. <laughs> Buti pa ako nailabas ko yung pulburon ni Bongbong. Di ba mga kababayan ko, samantalang si Maharlika, no? Samantalang si Maharlika mga kababayan ko, until now hindi pa rin nila mailabas yung pulburon. Nakapagpalabas nga sila ng pulburon pero bakit ganon sila pa rin ang nasunog sa taong bayan? Kaya po mga kababayan ko, maganda pong pagkakataon yung nilabas nila yan sapagkat mga kapatid, sila na po ang sumunog sa sariling kampo nila. Ngayon po mga kababayan ko, paano pa maniniwala pa kaya ang taong bayan sa nilabas nila dahil hindi nila napaniwala ang sambayanang Pilipino mga kababayan ko? Hindi nila napaniwala ang sambayanang Pilipino na bumabatak nga si Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon mga kababayan ko, malaking dagok po ito sa mga DDS vlogger at sa mga DDS at sa mga taong nakapaligid kay Duterte. Na ngayon po mga kababayan ko, literally, nalalaman po ng taong bayan ang kanilang mga ginawa. Nalaman po ng taong bayan na sila po ay talagang paninindigan nating sinungaling sa kanilang mga sinasabi at mga lumalabas sa kanilang bibig.
Ngayon pa lamang ay niloloko na po nila yung mga tao na nasa ibang bansa. What if, mga kababayan ko, yung mga nasa Pilipinas pa? Dagdag natin, bakit nga ba nila ginanap sa ibang bansa ito? Sapagkat, mga kababayan ko, pag sa Pilipinas nila ginawa ito, yari sila sa batas natin dito sa Pilipinas. Kaya ginawa nila, mga kababayan ko, mas pinili nila, mga kababayan ko, na maibalita yan sa ibang bansa na yung mga information kung saan sa kampo ni Maharlika, mga kababayan ko, ay doon sila naghahari, mga kapatid. Doon nila inilabas yan dahil alam nilang paniniwalaan sila ng mga taong nakapaligid sa kanila. At higit sa lahat, umiwas sila sa batas dito sa Pilipinas. Kaya sa Amerika nila ito nilabas upang doong makapambiktima, makapanggoyo ng mga taong nagsusuporta sa kanila. Isa lang yan sa mga deepfake video na inyong dapat malaman, mga kababayan ko. Okay? Yan po ang gusto ko sabihin sa inyo, mga kababayan. Di ba? Eh, matindi po yun, mga kapatid. Di ba? Oh. Ngayon, asan yung mga basher natin, yung mga DDS? Oh, asan kayo? Asan na yung mga basher natin? Oh. Di ba? Tapos ang tanong sa akin ng mga basher, magkano binayad sa'yo? Kailangan pa ba akong bayaran para basagin kayo? Oh, wala daw tayo prinsipyo. Manuling, kung wala kaming prinsipyo, anong tawag sa ginawa ninyo? Kung kami nga lumalaban ng patas, nagsasalita lang kami dito, tapos kayo nakakapaglabas kayo ng deepfake video, kayo ang walang prinsipyo. Ang hakbang ng maisog, ibig sabihin nun, hakbang ng matapang. Ang ginawa ninyo, patunay na hakbang ng duwag at takot, mga kababayan ko. Kung talagang matapang ang maisog, ba't hindi nyo ilabas sa Pilipinas yan, doon nyo nilabas sa Amerika? Di ba? Yan ang galaw ng duwag, hindi maisog. Si Maharlika, kaya lang naman matapang yan because of ano, mga kababayan ko, nagtatago sa US. Pero dali mo sa Pilipinas yan, putol lang buntot niyan. Di ba? Alam nyo, hindi nyo na magagawa dito, mga DDS, yung mapatanong-tanong nyo, eh, paiba-iba ang question, paiba-iba tanong, 20 pesos na bigas. Si Duterte nga, may 7 pesos, di nga nailabas eh. O, di ba mga kababayan ko, tama ako? Correct me if I'm wrong. Di ba? Tama po ba ako, mga kapatid? O. Ngayon, hindi nyo mailabas. Bakit? Bakit hindi nyo magawang ano, depensa ng sarili nyo? Ngayon, mga kababayan ko, wasak na po ang karir ng mga vlogger ni Digong.
Kaya pag may lumabas po dyan, mga kababayan ko, sa bibig nila, fake news po yun. Kaya pag nanira na naman sila, fake news na naman yun. Wala nang katotohanan, mga kababayan ko. Di ba? Parang ganito lang yan, mga kababayan ko eh. Parang ganito lang yan eh. Ito lang, para sa akin, parang ganito lang yan. Sabi nung leader sa simbahan, anak appointed son daw siya. Pero wala naman sa Biblia. Kasinungalingan. Sabi naman ng mga DDS, may video nilabas, mga kababayan ko, ito yan, ito yan, ito yan, mga kababayan ko. Ano nangyari? Fake news pa rin.